Welcome to this channel. Ang presentasyon na ito ay paggunita sa pitong pighati ng mahal na Inang Birhen, mula sa pagsilang ng kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo, hanggang sa kamatayan nito. Tinatawag itong Seven Sorrows of Mary na ang kapistahan ay tuwing September fifteen. Sasamahan natin si Mama Mary sa lahat ng kanyang pinagdaanan sa pamamagitan ng paglalahad ng katotohanan ayon sa banal na kasulatan, na ang reflection ay may tulong na meditasyon at kontemplasyon. Susubukan nating gawin ayon sa batayan ng Spiritual Exercises ni Saint Ignatius of Loyola. Ilalagay natin ang ating sarili sa aktwal na pangyayari. Magiging active participant tayo, gagamitin natin ang ating mga senses, mayroon tayong nakikita, naririnig, nahahawakan, naaamoy at iba pa. Nandoon tayo sa mga places, events and circumstances na pinag-usapan kasama ng mga holy people. Kung saan tayo dalhin ng banal na Espiritu to interact with them for whatever situation, so be it. We will be using the power of our imagination to see things in different perspective as we amend to the promptings of the Holy Spirit and how we respond to it. Magkakaroon tayo ng kakaibang twist. Ang debosyon ng pitong soro o kapighatian ni Maria ay pag-alaala at pakikiisa sa mga hindi malilimutang kapanahunan na nagdulot sa kanya ng matinding kalungkutan sa kabuuan ng buhay niya sa mundo. Sinasabi na isa sa pinagmulan ng debosyong ito ay ang Servite Order na itinatag noong twelve thirty-three. Ito ay binubuo ng pitong kalalakihan na namuhay ng may kabanalan at may tapat na dedikasyon sa Our Lady of Sorrow. Kalaunan, sa kanilang dedicated spirituality, dinevelop nila ang listahan ng Seven Sorrows of Mary. Ang unang tabak ng kalungkutan, ang propesiya ni Simeon. At binasbasan sila ni Simeon, at winika kay Maria na kanyang ina, masdan ang batang ito ay itinalaga para sa pagbagsak at kaligtasan ng marami sa Israel. At magiging tanda ng pagsalungat. At ikaw mismo ay isang tabak ang tutusok, upang ang mga iniisip ng maraming puso ay maihayag. Bilang pagsunod sa kautusan, matapos ang apatnapung araw ng paglilinis o purification, dinala ni Maria at Jose ang sanggol na si Jesus sa templo upang ialay. May dala silang dalawang kalapati, mahirap man o mayaman kailangang mag-alay ng tupa o kalapati. Masasabi nating simple lang ang katayuan nila sa buhay, kaya kalapati ang kanilang inalay. Nagkataon nandoon din tayo sa templo noong araw na iyon, may sinamahan tayong kaibigan na ialay din ang bagong silang na sanggol.
May nakita tayong isang matandang lalaki na bawat batang ipinapasok sa templo ay nilalapitan at tinitingnan. May hinahanap siya. Ang matanda daw ay si Simeon. Ayon sa mga kwento, may pangako sa kanya ang banal na espiritu na hindi siya mamamatay hangga't hindi niya nakikita ang Mesiyas. May edad na nga siya kaya nandoon ang determinasyon na mangyari na nga ang pangako. Minamasdan natin siya sa kaikot niya, nakita niya sina Jose, Maria at ang kanilang sanggol. Bigla siyang sumigla at sinabi ng medyo may kalakasan, heto na sila. Lumapit siya at kinuha ang sanggol. Nagkatinginan sina Jose at Maria. Hindi natin masyadong marinig ang mga sinabi ni Simeon sa mag-asawa dahil maraming tao, subalit nakita natin ang mukha ni Maria na medyo nabahala at waring umusal ng panalangin habang nakatingin sa kalangitan. Ang ikalawang tabak ng kalungkutan, ang pagtakas papuntang Ehipto. Nang makaalis na sila, ang anghel ng Panginoon ay nagpakita kay Jose sa panaginip at nagwika. Bumangon ka. Dalhin mo ang bata at ang kanyang ina, tumakas kayo sa Ehipto. At manatili doon hanggang sasabihin ko. Hahanapin ni Herod ang bata upang patayin. Bumangon si Jose. Naglakbay sa kadiliman ng gabi. At dinala nga ang bata at ang kanyang ina sa Ehipto. At nanatili doon hanggang sa kamatayan ni Herod. Upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, mula sa Ehipto, ay tinawag ko ang aking anak. Naalala po ba natin ang tatlong haring mago na nag-iba ng landas sa pag-uwi dahil nalaman nila ang masamang balak ni Herod sa bata? Ito ang naging dahilan upang kailangang maglakbay at tumakas ng banal na pamilya papuntang Ehipto sa tulong ng anghel. Ang maitim na balak ni Herod ay patayin ang bata dahil sa tingin niya ay banta ito sa kanyang kaharian, kaya nang malaman niya na hindi tinupad ng tatlong hari na babalik sila upang sabihin kung saan naroon ang bata, nagwala siya. Pinapapatay niya ang lahat ng bata edad dalawa pababa sa lahat ng lugar na kanyang nasasakupan. Sa kalagitnaan ng gabi ginising ng anghel si Jose at sinabing magmadali, dalhin niya ang mag-ina sa Ehipto. Sa simpleng pag-iisip, ilagay natin ang ating sarili kay Jose. Dis oras ng gabi walang paghanda, gaano kalayo ang magiging paglalakbay, kung ano na lang ang madala, kailangan ng umalis, nakasalalay dito ang buhay ng kanyang mag-ina.
Habang naglalakbay, marami ang gumugulo sa kanyang isip. Wala silang kakilala doon, bagong lugar, karpintero siya sa Jerusalem. Kahit papaano establisado na ang kanilang pamumuhay. Sa Ehipto, paano sila magsisimula? Malaking palaisipan kay Jose, tayo po iyon, ordinaryong kaisipan. Subalit si Jose ay buong-buo ang tiwala at pananalig sa Panginoon. Ito ang kanyang pinanghahawakan. Sa kabilang dako, pumunta naman tayo sa mag-ina. May nabasa tayong private revelation ng isang beato. Kung hindi man tayo nagkakamali, ito ay si Catherine Emmerich, isa siyang stigmatist. Ayon sa kanya, habang naglalakbay, ang mag-ina daw ay nag-uusap. Sa puntong ito, alalahanin natin Diyos ang sanggol, walang imposible. Hindi lang malinaw kung paano ang pag-uusap. May napapagaling daw ang mag-ina, habang nasa daan sa kanilang paglalakbay, naisip natin siguro sa layo inabot na sila ng umaga o ilang araw. Kaya daw nang dumating sila sa Ehipto, kilala na sila at naging takbuhan daw si Maria kapag mayroong may sakit. Ang ikatlong tabak ng kalungkutan, ang pagkawala ni Jesus sa templo. Nang matapos na nila ang mga araw, sa kanilang pagbabalik ang batang Jesus ay nanatili sa Jerusalem. Ngunit hindi ito alam ng kanyang mga magulang. Sa pag-aakalang siya ay nasa caravan, naglakbay sila ng isang araw. Hinanap siya sa kanilang mga kamag-anak at mga kakilala, ngunit hindi nila siya nasumpungan. Bumalik sila sa Jerusalem upang hanapin siya. Bawat taon ang pamilya ng Panginoon ay pumupunta sa Jerusalem para sa Feast of Passover, kapistahan ng Paskwa, dahil ipinagdiriwang nila ang kanilang kalayaan sa pagiging alipin sa Ehipto at nailigtas din sila mula sa anghel ng kamatayan matapos nilang lagyan ng tanda ang bawat pintuan ng kanilang bahay. Papauwi na sila, nakapaglakbay na sila ng mahigit na isang araw, nang mapansin ni Maria na hindi niya nakikita ang batang Jesus, labing dalawang taong gulang na ito noon. Tinanong niya kay Jose, wala rin itong masabi. Hinanap nila sa mga kamag-anak at kaibigan, nakasama nila sa pista, subalit wala rin. Kinabahan na si Maria, nagumpisa na siyang umiyak, kinakalma siya ni Jose. Sa isang reflection na napakinggan natin, maaaring ganito ang tumatakbo sa isip ni Maria ng mga sandaling iyon. Ipinagkatiwala sa akin ang anak ng Diyos, subalit napabayaan ko, ano na lang ang sasabihin sa akin ng Ama at sa aming dalawa ni Jose. Naisipan nilang bumalik sa Jerusalem.
Inabot sila ng gabi sa daan. Noong mga panahong iyon, may oras din upang ang mga tao ay pwedeng manatili sa labas ng bahay. May humarang na mga gwardiya sa kanila. Akmang hahawakan ng isang gwardiya si Maria, subalit mabilis si Jose at matigas ang salitang sinabi, "Huwag na huwag mong hawakan ang aking may bahay." Hindi naman nagpumilit ang gwardiya at pinayagan na rin silang makalayo. May isang bata ang tumatakbong lumapit sa kanila at tinanong sila, "Hinahanap po ba ninyo si Jesus? Nandoon siya sa templo." Dali-dali silang pumunta sa templo at nakita nga nila ang batang Jesus na nakikipagtagisan ng talino sa mga guro sa templo. Nag-usap ang mag-ina, ayon pa rin sa private revelation ng biyatong si Catherine Emmerich, tatlong araw na wala si Jesus. Ang kumupkop daw sa kanya ay si Veronica. May posibilidad na ito rin yung Veronica na nagpahid sa mukha ni Jesus sa ika-anim na istasyon ng krus. Sinasabing mayaman daw ito at kaibigan ni Maria. Ang ikaapat na tabak ng kalungkutan, ang pagkikita ni Maria at Jesus sa daan patungong Kalbaryo. Isang pulutong ng tao ang sumunod kay Jesus. Kasama na ang maraming babae na nagdadalamhati at nananaghoy sa kanya. Lumingon si Jesus sa kanila at sinabi, "Mga anak na babae ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan. Bagkus iyakan ninyo ang inyong mga sarili at ang inyong mga anak. Sapagkat tunay na darating ang mga araw, kung saan sasabihin ng mga tao, mapalad ang mga baog, ang mga sinapupunang hindi nagsilang at ang dibdib na hindi nagpasuso." Hindi po ba sa Passion of Christ movie pinakita na si Mama Mary ay takbo ng takbo, kung saan-saan kasama niya si Saint John upang makasunod lang sa kanyang anak at madamayan ito agad sa kanyang paghihirap? Sa isipan natin posibleng ganito, gustong sabihin ng ina sa anak, "Nandito lang ako, hindi kita iiwan." Durog na durog ang puso ng ina dahil alam niya, inosente ang anak sa mga ibinibintang dito. Ina siya, tumatagos ang paghihirap ng anak sa kaibuturan ng kanyang puso. Ang mga hampas at latay ng anak ay doble ang sakit at latay sa kanya. Alam niya ito na ang itinakdang panahon, kailangan na nilang maghiwalay na mag-ina, kailangang masunod na ang kagustuhan ng ama. Nakita natin na dahil isa tayo sa mga babaeng nananaghoy, sa paglapit niya sa anak, pilit siyang binabawalan ng mga sundalo, subalit kapag tinitingnan niya ang mga ito sa mata, mayroon sa kanyang mga mata na nagpapalambot ng kalooban ng mga ito. At ang mga sundalo na ang tumutulong sa kanya sa paghawi sa mga tao para makalapit siya sa anak.
Ang ikalimang tabak ng kalungkutan, si Maria ay nakatayo sa paanan ng krus. Nakatayo sa tabi ng krus ni Jesus ang kanyang ina, at kapatid na babae ng kanyang ina, si Maria na asawa ni Clopas, at si Maria ng Magdala. Nang makita ni Jesus ang kanyang ina at alagad na kanyang minamahal, sinabi niya sa kanyang ina, "Babae, narito ang iyong anak." Nang magkaganoon sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." At mula sa oras na iyon, ay dinala siya ng alagad sa tahanan nito. Makadurog puso na ang sandaling ito. Hindi tumitigil ang mahal na ina sa pag-iyak, sa pagyakap sa paanan ng krus, paulit-ulit na sinasabing "My son, my son, flesh of my flesh, blood of my blood, let me die with you," ang sakit sa dibdib ng mga katagang, "Let me die with you," payagan mong makasama kita sa iyong kamatayan. Sinabi natin sa naunang presentasyon, sa kaarawan ng mahal na ina, na ayon sa ilang private revelations at tradisyon, ilang beses hinimatay si Mama Mary sa paanan ng krus. May iba namang interpretasyon na nagsasabing nakatayo si Mama Mary na tumatangis sa paanan ng krus, kaya nga may Stabat Mater daw, ito yung kanta sa Station of the Cross. Ang sa atin hindi na iyon dapat pagtalunan, ang pinag-uusapan dito ay ang sugatang puso ng isang ina na gusto na rin niyang mamatay kasama ng anak sa mga sandaling iyon. Kung ang anak niya ay unti-unting namamatay, ganoon na rin siya. Kung pwedeng sabihin niya sa ama siya na lang. Subalit hindi nga pwede, dahil ang Diyos lamang ang pwedeng tumubos ng kasalanan ng sanlibutan. Tanggap niya iyon, sa ikalawang pagkakataon, iyon ang kanyang fiat. Ang ika-anim na tabak ng kalungkutan, ibinaba si Jesus mula sa krus. Dumating ang mga kawal at binali ang mga binti ng una at ng isa pa, na mga ipinako kasama si Jesus. Ngunit nang sila ay lumapit kay Jesus at nakitang siya ay patay na, ay hindi na nila binali ang kanyang mga paa. Subalit itinusok ng isang sundalo ang kanyang sibat sa kanyang tagiliran at agad na umagos ang tubig at dugo. Dito na nagbalik loob ang sundalong tumusok ng sibat sa tagiliran ni Jesus. Siya ay si Longinus at malapit ng mabulag, subalit ang tubig at dugo na umagos sa tagiliran ni Jesus ay tumalsik sa kanyang mga mata at siya ay nakakitang muli. Nagbalik loob siya at iniwan ang pagiging sundalo. Yakap-yakap ni Maria ang walang buhay na si Jesus. Sa sitwasyong iyon, naiisip natin na marahil sa sobrang pagdadalamhati ng ina, bumabalik sa kanyang alaala noong sanggol pa ito.
Nakarga-karga din niya, nakakapawi ng pagod at lungkot, at pawang kasiyahan ang dulot sa kanya. Ngayon ay kabaligtaran lahat. Karga niya ang anak, wala ng buhay, anong kasalanan nito? Kahit anong oras pwede siyang bumigay, nasaksihan niya lahat. Tulad ng kanyang anak, ang nasabi niya lang ay, Ama, kung ano ang iyong kagustuhan, tatanggapin ko. Ang ikapitong tabak ng kalungkutan, ang paglilibing kay Jesus. Sa dakong pinagpakuan sa kanya ay may halamanan, at sa halamanan ay may isang bagong libingan na hindi pa nalilibingan ninuman, kaya't doon nila inilagay si Jesus na malapit lang dahil nalalapit na ang paghahanda ng mga Hudyo sa Passover. Ang sabi, ang libingan na ito ay inihahanda ni Jose ng Arimathea para sa kanyang sarili, subalit ibinigay niya kay Jesus sa pagmamahal at respeto niya dito. Hindi makaalis-alis si Maria sa pagyakap sa anak habang nakahimlay na ito. Ang sabi niya, sasamahan muna niya ang anak. Subalit kailangan na nilang lumabas sa libingan dahil isasarado na ito. Ang isa pang dahilan na aawa na sila kay Maria. Gusto naman nilang mapanatag ng kaunti ito at makapagpahinga. Inalalayan na siyang lumabas ni Maria Magdalena. Si Juan ay nakasuporta rin. Pray for us, O Virgin most sorrowful, that we be made worthy of the promises of Christ. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.